Yan. Hello guys! Magandang umaga po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay August twenty-six, Tuesday. So mag-haul and pricing tayo guys sa mga napamili namin nung Sabado pa. Grabe nung tagal. <laughs> Ngayon ko lang siya ma-haul and pricing. So ayan guys, simulan natin dito. Yan, itong mga napamili natin. Mga mismo. Ayan guys, start tayo dito sa mga mismo. So lahat na mismo ko guys, no, Mountain Dew, Coke, uh, Sprite, ano ba, Royal, uh, itong Sting, tsaka yung Cobra. Yan, yan. So twenty-two pesos guys. Pero hindi pa ako nag-check ngayon ng bagong price guys, no. Yun, ito yung aking mga lumang price pa. Pero syempre mag-check tayo lagi ng ating mga presyo para ma-adjust naman natin. Yan. Tapos meron din tayong one point five guys. Nakaganyan siya oh. So merong Coke, Sprite, Royal. Dalawang ganyan. So ang isang uh, uh, one point five ko guys ay bentahan ko ay seventy-five. Yan. Meron din tayong C two. Bentahan naman natin ay seventeen. Yan. So dito tayo sa mga ano naman natin guys, no. Yung ating mga Z S O. Meron tayong ano ba to? Pineapple, grapes, mangga, dalawang mangga, orange, saka isang apple. So, ang isa nun guys ay thirteen pesos. So, dito naman tayo sa kabila na box. So, Datu Puti natin guys ay thirteen pesos. Yung ating U F C ketchup na ganito kaliit ay thirteen pesos. Ito bago to guys na medyo mas malaki-laki. So, kumuha ko ng ganito kasi may naghahanap din. So, di ko pa alam yung presyohan ko nito guys. Ayan. So, check pa natin. Tapos, meron din tayong trend top na ganito. Bentahan ko nito guys ay sixty-five. So, nagmura na siya dati kasi tumaas siya, naging seventy. So, bentahan ko sixty-five. So, meron tayong dalawang trend top. Tapos, meron din tayong Emperador Light kasi may naghahanap ng light. Aside sa mga double light, andun yung mga double light ko guys. So, ganun din yung presyohan ko guys, one ninety-five. Dalawa lang naman yung light. Ayan. Tapos, meron tayong tomato paste. Ang tomato paste ko guys ay twenty-three pesos. Yan. Tapos yung U F C ketchup natin na ganito ay thirty-two pesos. Itong ganito naman na Mang Sting na bagoong ay twenty-five. Yung ganito kong Datu Puti na three fifty, three eighty-five milliliters, malabo, ay twenty-five pesos. Tapos yung ating Mang Sting na patis, eighteen pesos. Yan. Yan yung laman ng isang box. Pabalik natin. So, dito naman tayo, meron tayong isang box din na gin. Ayan, kasi konti na lang yung gin natin guys, nandun sa taas, no? Apat na piraso na lang. Tapos, dito naman tayo guys. So, Choco Mucho natin guys na ganito. At saka yung Cloud nine ay three pesos, yung maliliit. Tapos, meron tayong Nature Spring na five hundred milliliters. Ang bintahan ko nito ay fifteen, ay, tama ba? fifteen pesos. Tama, fifteen. Kasi ang cost nito guys, alam niyo ba ang cost nito ay nine pesos lang. Pero binibenta ko siya fifteen. Tapos, yung Pocari Sweat naman natin ay fifty pesos. Yung maliit na Pocari Sweat ay forty pesos. Tapos, yung ating Gatorade forty-seven, five hundred milliliters, yung maliit naman guys ay thirty-eight pesos. Yan. Tapos next, dito tayo. Ah, mamaya na itong ano natin guys, no, yung mga non-food natin. So, dito tayo next sa non-food din ata to. Ayan, non-food. Tatlo yung ating box ng non-food. Yan.
Ito, ito, at saka ito. Tapos next, mga dilata guys. So, dinamihan ko ng dilata kasi tingnan nyo naman yung aking lagayan guys. Oh, walang laman, oh. Diba? Konti na lang siya. So, ito yung ating mga dilata guys. So, syempre may nabenta na tayo dito kasi isang araw pa to, nung Sabado pa to. Yan. So, meron tayong corned beef na malaki, meron tayong uh, luncheon meat na malaki, luncheon meat na maliliit. Ito, mabenta to sa akin guys, no? Yan. Bentahan ko niyan thirty-eight, dati thirty-seven. Tapos, wait lang. Nahirapan ako. Ano ko muna yung aking paa. Yan, patong. So, ayan. Mga dilata lang yan guys. Ayan, oh, malalaki, mga maliliit na dilata. Ayan, Alaska. Alaska kung ganito guys ay forty pesos. Tapos yung ating gatas na cowbell, fifty. Tapos yung Alaska naman natin ay sixty. sixty-five ata. Yan. Kasi tumaas din yan. So, di na natin isa-isahin yan guys. Tapos nandun pa yung iba nating mga uh, dilata. So next natin, meron mga dilata din dito guys. Oh. Kasi may naghanap, naghanap. Naghanapan nga kami ng isang araw ng mga <laughs> dilata. Yan, kaya nalagay dito. Yan. So, meron din tayong mga freeze guys, ng mga free. Mga promo. Ito, galing to sa promo na ano, Great Taste. May free siyang C two guys. Grabe. Laki ng kita. Ang dami kong biniling ganito na may ano, yung ganito guys, oh. Yung ganito. Ayan. Meron siyang C two kasama yung five pesos na hulog dito. Yan, oh, di ba? Ilan to? Ilan ilan dito nabili ko? O, di ba? Sa, sa ganito ko guys, ang bintahan ko seventeen. Ilan to? one, two, pangalawa two. Ito yung naubos na isang ganitong Great Taste. three, four, five, six. six lang ba? Meron pa dito. six, seven. Ayun pa guys, oh. Dinamihan ko na kasi sayang sito. <laughs> seven, eight, nine, ayan. nine, ten. O, diba? <laughs> Sampung ganyan. Ah, seventeen times ten. O, diba? one seventy. Yan. So, ito may copy ko din guys na buy twenty, get two free. O, magkano din bintahan ko ng copy ko guys ay sixteen pesos. Ang bintahan ko ng uh, Great Taste White, sixteen pesos din. Yan. So, lagay muna natin dito. Meron din tayong ganito guys, no, Dutch Mill na malaki. Ang bintahan ko naman ito ay twenty-five pesos. So, nakabenta na tayo ng dalawa niyan na malakihan. So, asan na yung kasama niya na wala na? Ito, ito yung kasama niyang dalawa, oh. Buwas na rin siya. Tapos, meron din tayong, ah, uh, pangalan dito, Chuckie na malaki. May free din siya. Yan guys, oh. Chuckie one eighty milliliters free. Plus one, oh, di ba? Oh, di ba? Bibilangin natin. Ang bintahan ko naman ito guys ay twenty-seven pesos. So, meron din tayong, so mag-aano ako guys, no, magsiseparate tayo ng mga naka-free para tingnan natin kung magkano ang aabutin. Ayan. Tapos meron din tayong maliliitang Chuckie. Bintahan ko naman ito guys ay seventeen pesos. Maliliit na uh, Dutch Mills, uh, fifteen. Ayan. Meron tayong apat na maliliit. Eh, dalawa lang. Ano na pala? Tatlo. Tapos tatlo yung ating malaki Dutch Mill. Tapos, ano mga dilata. Tapos ang ating kopi ko guys, no, lahat ng aking kape guys, sixteen. Tapos yung Nescafe naman, itong ganito ko guys ay seventeen na. Yan. So ito bago naman to. So check ko pa kung magkano ang presyo nito.
Yan. O, diba nakadami tayong free. Tapos yung ating ganito guys, o, bintahan ko nito ganito saba is thirty-eight. Pag Hokkaido naman ay forty-two. Saba twenty-five. Yan. Ganito na natin. So meron din siyang free. Yan. So next box. Yan. So tapos na tayo doon. Tapos na tayo dito, tapos na tayo dito, tapos na tayo dyan. Dito naman tayo. So yung ating Dewy Donut twelve. Yan. So itong ganito natin guys, mga Nescafe ay seventeen. So energy natin eleven. Tapos yung ating Swak Pack fifteen pa din. Tapos yung ating Birch Tree ay thirteen. Ganito ko guys ay dalawa tres. Yan. Bear Brand na three hundred grams, one twenty-five pesos ang isa. So meron siyang sieve thirty pesos so nakalagay. Madami laman itong box na to. Tapos ganito ko guys, fifteen marshmallow, gacha, dalawa tres. Ayan. So ganitong gatas ko guys na one hundred thirty-five milliliters, M L tuloy grams ay fifty-five pesos. Ayan. Tapos ganito ko guys ay fifteen. Ayan, meron tayong beng-beng ten pesos. Tapos mga biscuit, pita. Ayan, hirap. So Nescafe ganito ay seventeen, seventeen. Ayan. Ito yung laman, madami. Yung ating Nestea guys, twenty-three. Nestea Apple, Nestea Lemon, twenty-three. Itong ganito guys ay five pesos. Breadstick ko guys ay fifteen pesos na ganito. Ayan. Tapos ang ating sugo, eight pesos. Mga Chocomocho, eight pesos. Ito guys, Coco Crunch, eight pesos. Tapos mga biscuit ko guys, eight pesos. Pero yung cream O ay nine pesos. Yan, ito eight sugo. Yan. Tapos yung ating fudge bar na, ano, ipit niyo yung fudge bar. Yung fudge bar natin ay nine pesos. Tapos itong ganito natin guys na Richoco ay, uh, tawag dito, thirteen pesos. Itong ganitong kape fifty-four. Ito naman ay twenty-eight pesos. Yan. Ito lang yung laman. Tapos buttercream. I mean butter coconut, eight pesos. Yan. Mga kape-kape. Tapos may libre din pala siya guys. Oh, isang chicken. Yan. Aray ko. Sa ko. Whew. Tapos next, ito guys, daw yung napamili natin ay nasa twenty-five. twenty-five something, twenty-five plus. Hindi kasama yung sigarilyo na nabili natin. Yan. Tapos, meron tayong medium happy pants na ten pesos ang isa. Meron siyang plus three. O, di ba? Meron din tayong twenty-seven pesos dito na. Tapos, ay hindi pala, ten, thirty pala guys kasi ten ang bintahan ko. Tapos, meron tayong mamon na malalaki yan. Bintahan ko yan guys ay seventeen pesos. Tapos, ang ating mga sugar na one fourth. Segunda ay twenty-three. Yung ating malaki ay four, ah, kalahati ay forty. Pag puti naman na kalahati ay forty-five. Yan. Tapos, next. Tapos na tayo dito mga, tingnan natin isa-isa itong ating mga ano guys na dilata kasi sobrang dami. Ayan. So, next tayo dito guys. So, ito yung ating mga sigarilyo guys. Basta Marlboro ko guys. At saka Fortune ay nine pesos ang stick. Tapos, ano siya, isang kaha one hundred eighty. Ang kalahati ninety pesos. Tapos, fresh na toothbrush. Ito ay twenty pesos. Ito naman ang twenty-five.
Tapos meron tayong Milo guys. Ang Milo natin ay eleven pesos. Nissin ramen ko guys, seventeen pesos lahat. Tapos yung pansit canton na maliliit naman ay seventeen. Pag ito ganito guys, extra big ay twenty-two pesos. Yan. So punong-puno to. Magic sarap natin ay six, ay six. Star Margarine thirteen. Yan. Tapos ang ating crispy fry, ganito, twenty pesos. Yung one kilo. Tapos ang ating mga dip-dip, yan oh, pinag-isa lahat dito guys, grabe. Bago kasi yung nag, ano, gumawa ay ano, ay, ay tawag dito, bagger. Kaya parang tinambak, grabe. <laughs> Yan. Tapos ang ating ganito pants na halo na. Saan ba? Doon muna natin ito ilagay. Yan. Tapos ang ganito natin guys, relish na vermicelli, eight pesos. Yan. Tapos ang ating uh, oyster, eight pesos. Tingnan mo, pangit ng pagka-arrange. Yan. Yung malalaking oyster ko naman guys is seventeen pesos. Deep, deep. Yan, mga chicheria. So extra big, twenty-two. Ganito kong noodles guys ay twenty-six. Ito may libre siya. May patis na Lore, Lorins. At saka ito, bentahan ko nito guys ay fifteen. So magkano na din to, diba? Nakasave tayo. May, ay hindi pala siya guys. Save as much as eleven lang pala siya. Ay, tama nga kasi free patis oh. So fifteen pesos. So isa-separate natin ito, may mga free. Game ito dun. Ayan. Tapos, ito naman may save din siya of seven pesos Eden cheese. So, manabenta na tayong isa nito guys. Ayan, Mamacitas, maliliit na Eden cheese. Grabe no, naghalo-halo. Pangit na tingnan. Tapos, ganyan, Coco Mama, thirty-five bentahan. Ayan. Isa-isahin na lang natin. So, yung ganito ko guys, pancit canton ay seventeen pesos. Gulo, di ba? So, yung ganito natin guys, no, apat, limang piso na, hindi na tagpipiso. Ayan. Diba, kalat. Mga ganito ko guys, sinigang mix ay nine pesos maliliit. Tapos yung ating crab and core na maliit ay forty. Magic. Diba, grabe, tinambak na. <laughs> eight pesos. Yan. Dal natin. Yun, so yung ating ano guys, no, yung tawag dito, yung ito Tasty Boy, fourteen pesos. Yan, fourteen siya. Tapos ganito ko guys, ang Alaska na condensed milk na sachet ay eight pesos. Yan. Tapos pansit canton, madaming pansit canton. Pero tinambak niya kasi siguro dahil ang pansit canton ay nasa ilalim lahat. <laughs> Ayan. Tapos yung ating mayonnaise na ganito ay thirty-eight pesos. Tapos yung ating cubes naman guys ay nine pesos. Di ba lang inayos? Ayan. Diba? Tapos itong ginisa mix natin five pesos. Tanggal na lang natin lahat. Tapos yung ating ano guys, no homie, thirteen pesos. Pag ganito naman guys, chicken Lucky Me beef ay twelve pesos. Ayan, kasalo na, ay tawag dito, kasalo na pansit canton na lalakihan ay twenty-two pesos. Kasa, pareho sila nitong ano, yung ito, extra big.
Yan, so yung mga pansit canton malalaki. Yan, puro mga pansit canton na to sa ilalim, noodles. Ayan, oh, guys. Basta ramen guys, seventeen. Pansit canton malaki ay twenty-two. Tapos yung mga ganito ay thirteen. Ay twelve pala. Yan. So pansit canton na yung mga nasa ilalim at saka noodles. Saka Nissin ramen. Yan. Yan, nasa ilalim pa. Malalim pa siya guys. Ayan, puro mga Nissin ramen. Ayan, kasi naubusan talaga ako ng mga Nissin ramen. Ayan. Ay, ay. So, next natin, itong box. Ito naman ay mga ano guys, uh, halo-halong mga chicheria. Ayan, oh, laking box din siya. So, di na natin isa-isahin yan kasi napakainit pa dito sa loob ng tindahan. Yan. Tapos ito guys, lumang stocks na natin yan. Di na natin yan, aanuhin. Lumang stocks yan. So, ayun. Yun lang guys. So, yun yung ating mga napamili. Tapos, lumaki lang siya guys, no, kasi meron tayong gin din, oh. Gin, tsaka may sigarilyo. <clears throat> Yan. Tapos, dito tayo sa ating mga non-food. So, kalat na. Ito yung pinakamahirap gawin is yung mag-arrange. So, non-food tayo. Naghalo na siya dito. Wait lang. Alisin ko lang. Yan. So, start tayo dito guys. So, mga ano ko guys, no, Downy, eleven. Yan. Mga Downy. Ito sa bahay lang to. Tapos yung ating, ganito guys, twenty pesos pounds. Tapos yung ating mga Ariel, kahit anong scent guys, ay seventeen pesos. Kasama nung ano, Tide, ganun din guys, seventeen pesos na powder. Yan. Tapos yung ating mga shampoo, eight pesos. Rejoice lang yung nine. Keratin, eight, din, eight pesos din siya. Tapos yung mga cream silk ko guys, lahat cream silk tsaka keratin ay nine pesos. Tapos, yan, mga surf powder ko, nine pesos lang. Tapos itong ating speed bar na jumbo ay twelve pesos. Itong ganito guys, titingnan ko pa yung presyo niyan. Tapos ito ay thirty ata ang price ng Tender Care na ganito kalaki. Tapos meron din tayong Silka na ganito. So check ko pa yung presyo niyan guys. Ito naman Tender Care maliit ay twenty pesos. So yan lang yung laman niya. Yan. Tapos next, balik lang natin. So para ma-arrange ko na siya guys kasi nakakapagod din pag ano, naghahanapan lagi ng stock. Yan. So, meron tayong, ayan pa pa pala. So, yung downy natin guys, oh, meron siyang one free. So, kumukuha ko mga, kinukuha ko yung mga ganyan guys, yung mga free free. Tapos, Pantene, eight pesos. Pantene na ganito, Biotin, nine pesos. Yan, shampoo lahat eight. Oh, naghalo na dito. Tanggal muna natin. Yeah. Keratin. Tapos, Colgate ko guys, eleven. Pag close up, twelve. Ito, twelve. Tapos ito guys ay forty-five Doctor Wong. Tapos ito, ganito din po guys ay Doctor Wong. Ay alam ko thirty-eight lang pala ito yung ganito. Tapos ito yung forty-five. Yan. So yun yung laman. Tawas twenty pesos. Itong Tide na bar ay uh, ano na ba to? seventeen pesos. Yan.
Yan. Tapos yung ating Joy ay fourteen pesos. Yan. Tapos ito naman guys ay thirty-eight pesos. Yung meron siyang gluta. Yan, gluta tsaka kojic. Pag safeguard ko naman guys na malalaki yan ay fifty pesos. Yes. Ito naman, juice, Juicy Cologne ay forty-two pesos. Yan. Pag Dell naman guys, yung pink tsaka ganitong violet ay seven pesos. Ayan. So ito lang yung laman niya. Tapos ito mga cream soap guys ay nine. Ito nine din to, keratin. Tapos meron din tayong Bioderm na maliit. Check ko pa kung magkano yung presyo nito guys. Alam ko twenty lang ata presyo niya, twenty-three. Tapos meron din tayong ba, ano, yung yan, bareta. Yan. Wala, parang naputol na ito isa. Ayan, oh, tatlo. Tag, pagputol ko guys ng bareta ay eight pesos. Yan. So next. So yun guys, ito yung ating last box. So meron tayong happy ganito guys. Ang bitan ko twenty-two. Sister Sanitary napkin na ganito guys ay thirty-two. Tapos yung ating ice plastic, ang yellow ay twenty-six pesos. Yan. Tapos yung ating those days twenty, pag ganito eighteen. Tsaka yung blue eighteen. Tapos bumili ako mga plastic guys kasi wala na akong mga plastic. Tapos sa bintahan ko nito guys ay twenty-six, labo. Yan. So yan lang yun guys. Modest, six, sister, uh, thirty-two pag sang, sang buong balot. Tapos pag per piece, lima piso. Yan. Tapos tawas. Yun na yun guys. Ayan. Kalat. Yung ating mga kalat. Yan. Uh, di ba? <laughs> Mahirapan na naman akong mag-display. Ayan. Guys, so since kumuha ako ng, bumili ng bigas guys, dalawang apat na kilo. Ayan. So yung <laughs> itong Coco Pandan, nandun pa sa pinakailalim. Magkasunod yung tatlo. Tapos meron pang, oh grabe, lalo akong hiningal. <laughs> Lalo may naka, nauna pa, itong mong tatlong to. Tapos ibabalik ko naman. Tapos kanina nilagay ko dyan, kaya yan. So kanina nilagay ko mga yan dito. Kaya lang may bumili naman ng in-can na ano, pineapple juice. Yan, nilipit, nilipat ko na naman dito. Ayan, ganito kahirap guys pag mag-isa ka lang sa tindahan. Ayan, di ba? So, i-arrange ko pa yan isa-isa. Di ba? So, ganon. So, wala laman yung katindahan guys. Oh. Tingnan nyo naman yan. Oh. Ayan. So, ayan guys. Ang init. Oh, basa na yung kilikili ko. <laughs> So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.